Bago pa tuluyang masaid ang palabigasan ni Janice Tacuboy, forty, isang labandera at ina ng limang anak sa Bagong Sikat, Gabaldon, agad itong napuno sa muling pagdating ng Rice Distribution Program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa kanilang barangay. Hindi sanay napupuno ang palabigasang ito. Sanay siya sa kilo-kilo lang. Yan ang kwento ni Janice.
Bumibili lang po kami kadalasan po eh, tatlong kilo, ganun lang po. Pag walang wala po, isang kilo lang po yun. Pero pag may trabaho naman po, yun po, makakaano naman po kami ng lima, anim, ganun po.
six hundred pesos kada linggo ang kita ni Janice sa paglalabada. six hundred din ang kinikita ng mister niya na nakikipitas ng kamatis ngayon. Lima ang kanilang anak, lahat nag-aaral. Pre-elem ang bunso, grade five ang kasunod, tapos grade eight at grade ten. Si Sheryl, ang panganay, ay kumukuha ng B S in Information Technology sa N E U S T Gabaldon. Kapalit ng libreng tulugan at pagkain, tumutulong si Sheryl sa gawaing bahay ng pamilya ng kaeskwela. Umuupa lang dati sila Janice sa kabilang barangay. Halos dito na nauuwi ang kita nilang mag-asawa. Sa tulong ni Barangay Bagong Sikat Councilor Rogelio Abad Junior, nahanapan sila ng libreng matitirahan, harap lang ng eskwelahan.
Masukal itong lugar na ito. Ngayon, nalaman namin sa kanya nangungupahan lang sila sa kabilang barangay. Naisip namin na para may maglinis lang din dito, makatulong sa may-ari ng bahay. Pinalipat namin sila rito, kinausap namin yung may-ari dahil naman wala naman dito. Kaysa naman mangupahan sila doon, pinaka na lang nila yung maglilinis na lang dito.
Abot na sa tatlong libo ang populasyon sa nasabing barangay, thirty percent dito ang kapuspalad. Kaya naman ayon pa rin kay Consi, sa nakaiiyak na presyo ng bigas ngayon, malaking pagpapala ang proyektong ito ni Governor Aurelio Umali.
Isa pong malaking blessing po para po sa amin, sa bawat individual po dito sa may bayan po, barangay po ng Bagong Sikat, na malaking tulong po dahil sa katulad po nila mga kapuspalad po ay bumibili po ng kilo-kilo. Ay ngayon po, yung pong binigay po nila na ngayon ay mga ilang buwan na po nilang kakainin yun.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin Ilao, D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.